Sagutin lang natin yung nagtatanong, paano ba daw makapag-tour o makapaggala sa iba't ibang lugar gamit ang Google Map? So ayan, type lang natin yung lugar na gusto natin puntahan. Sample lang to, Villanova Subdivision. Yung makikita niyo yung picture sa taas, click niyo lang yan. And then, antayin niyo po na enter. So ayan, loading, may na internet. So ayan, makikita niyo guys, andyan na kayo sa lugar. On. At makikita ninyo yung mga tao na kuhanan ng Google na nasa daan, katulad ni Kuya. So ayan guys. And then pwede kayo dito mag stroll or mag-scroll scroll para makarating sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang street katulad niya. Nakuha din yung dalawang tao dito. Hindi ko sila alala kung sino sila. So ayan guys. Basta pindutin niyo lang yung mga arrow, makakarating kayo kung saan niyo gusto. Eh, ayan. Eh, kita niya. Ang hindi nga lang po talaga makita dito yung mukha mismo ng tao. Sino naka-blurred na yan? Matik na naka-blurred. Eh, ang kuha ni Google Lane, biniblurred na nila yan. Napakagaling talaga ang technology natin ngayon.